Uy! Hello, maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan. Good morning, good morning po sa inyo. Ako'y nagbabalik na naman po. Andito naman po ako, na kung saan. <laughs> Dito ako sa gitna ng palayan, oh. Yan. Ang lawak pa ng aming babanatan, mga kaswelo. So, panibagong umaga, panibagong vlog. At uh, panibagong pag-asa na naman, mga kaswelo. Salamat po ng mga marami, Apong Ginoo, dito sa magandang panahon. Pero kaninang umaga, alas sais, ay medyo may ambon-ambon. So, buti na lang hindi nagtuloy. Ayan o. So, yung tinumpok kahapon, ah, inandara na nila yon. Tapos meron ng nagapas din. Ah. Ngayon matatapos yung kay Erning. Tapos dito naman sa kabila, ayan o, nakita yung hinog na yan. Okay. Ito pa. Kami pa ang mag-ani nito, karamon nito, sa member. Pero medyo hilaw pa. Balikan na lang namin yan. So, panibagong umaga mga kaswelo. Ah, kahapon nakakita na yung makina, seven sako. Ah, binawasan ko ng panggasolina. Tapos bawas uh, ng pinaglibre ko sa tropa. So ano, uh, meron naman akong natira. Pa, uh, kahit konti lang, okay lang. So ano naman ito, umpisa na naman sa number one. Nakakakuha na naman yung number one nito. two, three, four, five o kaya uh, hanggang seven. Makakakuha na naman ng panibagong uh, sweldo. Tig dalawang sako sila. Dahil malaki-laki yung ano, malaki-laki yung uh, babanatan ngayon. Pero may ambon na. So, number one talaga yung tropa. Kahit wala ako ay nag-uumpisa na sila. Number one. Kaya dapat lang na bigyan natin ng konting ano lang, agua de pataranta. Sige. Tapos na po mga kaswelo. So meron na lang silang bubluwerin na konti lang.
Kawayan gamay, kawayan gamay, kawayan.
Oh. Kuha sako. Tingmo.
Sobra rin supaya pati pa to may dapit.
Oh.
Mau pa pag humalagluto lagi nga to kong sawag.
Ah, bon. Ada pa man bon.
Doon na, doon na.
Diyan. Oh, ito daw. Magada ba naman?
Doble na ron. Dinuguan na to nako.
Doble ngayon ah. Dalawang may-ari ang nagpapakain sa amin ah. Bawi. Oh, may tinapay pa oh. Bawi, tata. Oh. Hmm.
Yo, tayo pan joy.
Nata, sabay.
Kaya na. Tagura mo na kabuok. Panis na nagkuliko ko. Bahala na sa madana to diri.
Oo.
Bahala na to. Kalusan ninyo kaunon.
Hmm.
To sa balay pa.
Nagura ni bay. Kaya po mga kaswelo. Alas dose na. Kaya pahinga muna ang tropa. Hinihintay namin yung pagkain. Kinuha pa dun sa may-ari. Ngayon, uh, natapos na nga pala kami doon sa kabila. So ito, uh, ibang may-ari na naman. So ano na kami dito, medyo tagilid na. Dahil nagkasabay-sabay na hin- naghihinugan yung palay, nagkagulo-gulo na ng kaunti sa pagpapa-schedule. Nag-uunahan. Kaya paspasan kami ngayon mga kaswelo. Baka sakali, baka linggo, papasok kami sa linggo. Nasa ganun ay maanin namin ang mga sobra nakahinog para hindi uh, malugi yung may-ari dahil malaglag na yun pagka sobra sa hinog ba.
So bali ito, ah, iba na may-ari dito. Tapos nagpapahinga muna yung tropa dahil wala pa yung pagkain, alas dose na. Pinatigil ko muna sila. Kaya alas dose na. Alas dose sais. Sige. Pahinga muna tayo din sa gilid. Pagkatapos mo ng ngalian ito, aandaran ito. Tapos meron pang gagapasin. Ayun oh. Papapalaban ng tropa mga kaswelo. Sabay-sabay nagkahilugan.
Ah, pundok la la karab na pinaghuman.
Oh.
Rom.
Kuman pa ito mo, lakaw ko ron.
Rom. Tumaga to pundok na kadali ha.
Gasolina.
Ay, umag pundok na mo, garab na po mo pat.
Oh. Hmm.
Sila mga guys.
Okay.
Ay malpundok.
Sana ba baka sana to? Magbulot na naman na.
Kami pagkatapos
Okay.
Ang balihin mo yung babaw.
kumain ay sasayaw na.
Lakaw ko dali kay palit.
Human mo, garab na mo, magarab mo.
Muna ko kay palit ko gasolina.
Ngayon na mo garab.
Bibili ako gasolina ngayon. Kakain na kami mga kaswelo. Dahil bakbakan ng aming ano. Ha? Lakaw lagi yung tako kay.
Putos pa manggod sila god.
Ha?
Kuya ko wala pa man dili na putos din kanon.
Ayun. Ini walang lamangan. Walang lamangan pares-pares oh. Oh, kuha isa oh. Ah.
Nagkaring.
Dinuguan.
Ito lang, wala.
Kanin oh, sang ano ah.
Ay.
Dahon na ho ay.
Kain!
Ayaw yun na si Marmar. Dahil ito ba ito eh? Di mo. Wala pa nato ng isda kay. Mukuha sa kagit.
Uy!
Bali. Ang daw tuloy panihapon galing kanuna. Nagusaon na to kaon eh.
Bili-bili na indo dinuguan kay itimo ang da talikot doon nindo.
Kau bibili na ako kaya ako tao.
Kato tatong kato tatong munggos.
Kaya nga Domingo, malito nga on kay unja. Unja pa ni hapon.
Tumugantang siya linigi, sungag.
Matay. Bangan maayo ni.
Ato ang M L kay kumbate ta karon mga Oh, balik na na yun. M L M L mo na.
Hmm.
Matay na. Ang takop mo na ibo imo na.
Murag, murag lamisa na pasaya sa sudan. Napay.
Pero? Hmm.
Napay ko ah.
Ah, dahil baho.
Hmm.
Baho matay tabok.
Di mo na dinuguan. Oh, kuno sa ba unja.
Tagura ka putos, pre. Revolver. Tagura ka putos si Duluan. Ito mo ko yung paul ilang ko.
Sino kadag sili da?
Ang nadaloy.
Ha?
Aman.
Tagpila nang imo isda pre, tag three eighty lang kilo.
Pero man, dawa.
Okay.
Kuha mo na mo pulit <laughs> daw kay mo magmahalag presyo.
No? three eighty kilo da.
Eh, eh, pag doon ako sa mga.
Pagkuhan ka rin ayos no. Hmm. Nawa, ini pa rin nato kay Kusmit.
Apoy, apoy titi og si tata.
Eh.
Mahal man din na kami sa.
Na nakaluloy pa eh.
Ano na? Brato?
Malgal.
No, pero
Tambok pang isda.
Bili ko na niya. Hmm. Yung si An, wala lagi ko kwarta noy.
Ang dami sa babaw.
Dadaan man kayo dito sa babaw.
Dinuguan.
Yan naka.
Babaw ko.
Yan tingin ka. Ha?
Oh, ibutang na ting.
Usa kay
Kana bang ayos ting para yung minute.
Iba nila ka na, dyan diha ibutang.
Wala, kana lagi suday na guys.
Di, iba na lang to, dito na dito ibutang.
Unsa na ko makaon?
Yan. Dito na tayo sa site mga kaswelo. So may nagbubuhat ng makina, gamit, may naghahakot. Tulong-tulong para mapabilis. Isa din pulitan, no? Lighter?
Ha?
Lighter?
Sa.
Yung pulitan?
Oh. Naman.
Hinati namin mga kaswelo. Kasi pipilitin namin na matapos ito lahat. Ito kasama ito. Ito mamaya ito pagkatapos yung ito. Andaran muna ito. Tapusin muna namin na hakutin. Tsaka ito gapasin ito. Wala dun. Yun, yun. Dilaw na yan. Pilitin namin na ngayong araw matapos ito. Para bukas ay doon sa atin. Yung tanim natin doon sa taas. Kasi linggo babanat kami. Dahil mayroon pang babanatan namin na sobra hinog na. Kaya konting pahinga lang mga silo pagkakain. Bumanat kaagad yung tropa. Ayan, nag-ano kami. Naghahabol.
Pikas buwa, kuwang re pikas oh. Buli na lang.
Buhot ni ko dire.
Pre, pre ba.
Ha?
Ini re re. Oh.
Sige, tuwad, tuwad.
Para ba pre? Oh. Nasa kite.
Para pre.
Okay, do ka mo siya.
Imnandayon. Andar. Yon.
Fire, fire.
Fire. Ayo.
Tak atas.
Oh, laki ng tumpok oh. Meron pa kami doon oh. Bira! Dala namin yung blower para ma-set up na. Para sa bayan ba? Ah. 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 Yan, tapos na po mga kaswelo, yung isang tumpok. Halos sabay-sabay lang mag ano ito. Dahil uh, ano, sinabayan kagad ng pag-blower. Ay! Buhat-buhat.
Pasok kanan.
Pasganan, pasganan. Kawayan, kawayan.
Na na, ikaw di pa.
Oho, karon.
O yan.
Karon god.
Pag-iwaw ang kamil. Niya, buhaw ng mga kamil niya.
Sako, sa
Wala na kami gasol niya.
Oh, sako, sako!
Trese pa, trese. Kilo-kilo mo, good now.
Daming palay.
Ano na muna ini bukal daw.
Ha? Kaloyan po tao sa ginawa kay.
Kabawi-bawi ay.
Kaloyan ba?
Oh.
Kaloyan taon na kabawi ito sa gasto.
Pagkano nang, girl? Pagkano ka sa
Oh. Tara na, dire. Dire dito na.
Ta! Ta!
Tara.
Tayo na blower.
Nay, puli, nay, puli.
Patay, patay.
Pero ba kalunon?
Kaya magtakal muna.
Ay, isa, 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 kuno. Isa, isa.
Oh.
Isa,
Oh, finishing na na. Di na na ito kay kilo kay. Sa kuwangon ba? Di ba rin manobra sa ako? Sa kuwangon?
Wala manobra kay mo ko sa.
Wa may away problema sa manobra.
Imo?
Kailangan ko rin bugas ng
Matay no?
Ah, sobra na ay. Parinta na ka sako.
Ito ang tinda sila.
Yan, kukuha na naman si Kanataw ng ano, pang-anim na sako na to, Kanataw no. Unom.
Ano?
Unom na no. Oh, di ba? Para nakapa Para nakapaani pa.
Sultan mo.
Unsay kasulti nimo ano yung surkat ka, trese pa man ka.
Surkat ay, surkat ay.
Unsay kasulti nimo?
Wa may sa.
Ano ka naman pre?
Ambera boleh ko.
Surkat ay, surkat.
Inig inig ani to sa eighteen, makuha na po sa duha ka sako.
Ayo, ka pre.
Kay motilaw ko na si Dan, puro na tilaw.
Napay
Tilaw.
Okay, pero mapat mapat pa na.
Apa lang?
Ah, may ito ito ito.
Oo, eighteen no.
Ah, ano pa no?
<laughs> Lami ito bugas.
Ah, puro sulam ni bugas.
Oo.
Ah, may lamis pa kudo.
Kanang baga, kanang baga ba kani?
Matay no? Mo mangkon ba?
Asa ba na pabita?
Yung lukso man.
Naana naman na ito. Di naman namin sale ko nun.
Laktaw ayo.
Laktaw sila. Matay.
Dapat dapat kay jabahin gabi pagkarga daw sa hall.
Unse. Kilo, lako.
<laughs> Oo din no? Mo di ay.
Halos natin basta matres eh. Naunsa ka ba?
Makisako.
Adto.
Kusa ko mong kilo.
Ang kanjero, ang kanjero.
Hame mo sako. Habang nagtakal sila doon, lililim muna tayo din eh. Sarap yata dito yung ano ah. Mukhang maganda tambayan dito banda ah. Parang <laughs> kaya pala mga silo, mayroon silang tubig.
Agwa di patarata.
Agua di Pataranta. Oh, nando oh.
Oh, tata.
<laughs> Diyan na. Be, tata na yun, tata. Mm, tata. Mm.
May nilibre pa kami sa may-ari ng tuba.
Si, pandemi yun nagkaan.
Pandahiwi!
Leo bir aning birto ka.
Tubig!
Bili.
Tubig ba tubig na oh.
Ito ang paborito ko, tubig.
Oh, tubig may kulay no.
Na may kulay.
Hmm. Yung ka din, di ka may namog tuba.
Hindi puti, na tubig.
Ako testingan og
Kinom siya.
Ah?
Kuang kuno siya kini uhaw ba?
Uy! Nalipat na po ka talaga sa usan man pod. <laughs>
Wa. Wa ay wa pa wa pa daw kay
Saan do?
Apa?
ko.
Pakarera mo?
Kanang gabi.
Hayag man, hayag.
Ha?
Be, tayo pa dahil, dali na.
tanan tanan ito karya daon ito dito niya.
Kay giuhot ah.
Ay!
Be, imo, imo sa.
Karya daon na mo tanan dito
Kauhaw.
Be?
itong natap dito.
Hmm.
Sila tata.
Hmm, piyong-piyong pa, beautiful eyes pa.
Wow!
Wow, wawin. <laughs>
May pulutan pang dugo-dugo.
Oh, may dinuguan pa oh.
Dugo.
Be, padimdim ako ya, be, kay mura maggalihan ako nagtagamta man eh.
Ganihara ganihara yo.
Ta, tao eh.
Undas tubig ba magkuha mo tiyan ay busog ba?
Oo.
Oh.
Magbalisoso ka kapag tubig.
Ako nana na ko tubig ko.
Ito walang kontra balisoso.
Pipsi na hindi kami inom.
Ah, wa may Pepsi na.
Oy.
Ingon ija papa nga og makuwangan Pepsi ko yo, ina na si Dindo kuha ko sa
Palitan. Ano may tindahan?
Usap talaga nga rin eh.
Mm.
Ah, wa ka Pepsi.
Hoy, matay.
Ay ay.
Ano na ini? Isa ko lindo.
Iyo sila.
Kuwangan pa ni.
Time na, time na ang tao na senyor.
Kini ba?
Inato di mo minom Pepsi?
Nagulig gamay yo.
Ako inom. Inom ka Pepsi pre? Di ko.
Nagtago na kay tigno ka tong libat. Sigurado mo to, ha?
Di man minom? Di minom.
Ang daming ano, agwa di pa talanta oh.
Di, ako di man ko minom, pero ako ni sagol na.
Hmm.
Eh, saya ko po ninyo, kaluoy.
Bitaw. Hand check, ting. Sa oras sa ting. What time, what time, itik-itik. Squatro na.
Sige.
Oo. Alanganin, nabitin. Alas kwatro. May bahaw pa bukas. <laughs> Ilan? Hmm.
Kaya, ayun guys, kami ay mag
Ang oras?
Oo, tamang oras.
Alas kwatro trenta na mga kaswelo.
Six twenty-five.
Kaya hindi namin kinaya sa powers. Kaya tatabunan na lang at bukas na lang namin talaga anuhin. Hindi kaya. Ah, meron pang ano, meron pang natirang gagapasin.
Iro.
Kala namin ay makaya, pero hindi daw. Pahinga na, dahil nasagad yung tropa. Medyo malaki-laki din ang... Oh! Adoy! Malaki-laki din ang aming naani ngayon. Muta. Ayaw absent ugma ha. Walang absent bukas ha.
Wala.
Kay ano tayo, nag naghabol. Ay, pagtapos namin dito, doon kami magpapaana.
Kay dila ipusin.
Papaani din kami sa ating tanim doon sa Gaas area ba. Yeah, tabunan mo.
Kagaya.
Tapos tabunin ang kuha na dagami ha. Ang P C ha. Eh, ililigpit lang namin yung makina.
Madaga na yung traktor, may baribanan na gastos mo na.
Importante maligpit yung makina mga swelo. Mahal yan. Tapos tatabunan na lang yung ibang gamit. Ha?
Putit ni Mando, tagsa na to, pabinuan ka.
Ha?
Yan!
Pilit!
Ako hay pahakot ang ahabahin ha ni. Dindon da. Palihog ako pahakot ha.
Pilit, pilit!
Panggas, panggas ba?
Ayo eh.
Pilit, pilit!
Panggas ba?
Itubin na lang tana.
Ha?
Patubil dito pre.
Kay gamay ra ba tayo gasolina?
Ah, di patubel lang ni.
Patubil.
one fifty.
Ina.
Okay, basi mahubsan siya ba?
Ah, patubel lang na to one fifty.
Okay.
Kabot pa hana nga to.
Kabot ba ang
Long sa day.
Nga, samot ka sakit tilaw ka.
Sakay fifty pesos.
uy, diabetes.
Doktor na kita ko.
Pisto nga, langsaw to nga.
Kami kami isog sabaw bitaw ko sa
Maihaw pa.
Wala kamatayan tuba.
Baba, awan?
Na, ano ba ta?
Ya ko video pre.
Oh.
Mm. Nama pa kayo dinuguan kamay?
Ha?
Wala na?
Tuyok. Wala deh, dong.
Ah, wala na.
Pre, aw dito ko sa rin
Ano? Oh, ikaw ano kayo mo pre?
Ah, Fernando deh.
<laughs> Ano ba?
Oh, mainit na ay.
Iya.
Hindi na tawag mo sila.
Fernando na ma.
Kala ka ka dito.
Naglugar ba ko lugar na kay wa ko na ilo.
Ay, wala ta.
Ay, kami.
Daw, seryo. Oh, tayo lang ilagtangan ay, wa may labas. Diyan mo ta diri sa.
Uy!
Anihan ko.
Mao.
Hindi pang balunda eh.
Pagasa lang ko to niya dai one fifty ha. Aw, amo palit lang dai ko.
Palit lang
Oo, oh, pabira na kay nga to. Hmm, ako na dai palit.
Kaya mabiyahe pa mo kung ito diversyon, na pa may mga bato sa mga hugador.
Una una nito nimo. Sakto pa ka.
Di, una, unang imo.
Ah, una.
Kaya dito na kung ito sa kabaw po kuan.
Ah, paguli.
Apa biyahe ka pre?
Mga ko, mobila naman sindo.
Ano to mga kasakaba ko?
Biyahe ka do?
Baso.
Oh, mga bata ay ko na.
Ah, mutotoy pa ka?
Tanaw ka.
Ah, mutotoy pa man din eh.
Ginodong ko ni pare maron zaman lagi na gino. Ibang kay. Way baso?
Dai, pag nagabaso.
Das,
Ya kaya kang baso.
Ah.
tubig ay.
Nao.
Ah, nang ang paper plate ko lang, wa mo da.
Kaya kaya sa
Tiglig sa kamera ting. Agoy. Sige, sige. Nakita ka sa kanting reels. Reels.
Wala, walo pa na daw.
Oh.
Ang imo tulo, pre.
Magpapalaban yung Grandia. Dahil marami siyang hakutin. Ano?
Asa ka, Bay Margar? Down. Dito sunod ha, ang man ako. Ako siyan.
Oh, hey.
Balik lang ako.
Oh. On.
Palitan na lang ako gasolina ni.
Oh.
Nang eh, ubara na yung...
Kanya-kanyang buhat sa mga sweldong palay. Si Roger, Naldo, Margar.
Wala ko'y hugas.
Sige.
Ano karta sa imo?
Nahinay lang. Nahinay lang. Na. Di na na.
Kailan kayo? One, mao,
Oh, kilid na lagi, kilid. Alright. Yo. Kanya-kanyang kuha mga silo. Ito, nakiusap yung may-ari na ano, hiramin daw muna sandali itong ating Grandia para hakutin yung kanyang palay. So, gasolinahan na lang daw niya. Wala namang problema. Yelo din, oh. Ah. Sige. Oh. Papalaban si Grandia. Ah.